Magandang araw mga ka-health! Sa episode na ito, tatalakayin natin ang mga 10 pagkain na hindi advisable para sa mga edad 50 pataas. Ito ay importante para sa ating kalusugan at ma-maintain ang tamang kondisyon ng katawan. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para sa mga karagdagan pang tips sa kalusugan. Tara na't simulan natin! Matamis na inumin. Una, ang mga matamis na inumin tulad ng soda, fruit juices na may mga added sugar at energy drinks ay may mataas na sugar content at maaaring maapekto sa timbang at blood sugar levels. Asin at maalat na pagkain. Ang sobrang asin at maalat na pagkain ay maaaring magdulot ng mataas na blood pressure at pampataas ng panganib ng heart disease. Kaya't iwasan ang mga ito. Fast food. Ang mga fast food ay madalas mataas sa trans fat, cholesterol at calories. Ito ay maaaring makaapekto sa cardiovascular health. Processed meat. Iwasan ang sobrang pagkain ng mga red meat, lalo na ang mga processed meat tulad ng hotdog at bacon. Ito ay maaaring magdulot ng mataas na panganib sa cancer at heart disease. Matamis na mga pagkain at kakanin. Ang mga matamis na pagkain at kakanin na may maraming asukal ay maaaring magdulot sa sobrang timbang at problema sa blood sugar. Ilimit ang mga pagkain ng mga ito. Alak na labis. Ang sobrang pag-inom ng alak ay maaaring magdulot ng liver problems, high blood pressure at iba pang mga issue sa kalusugan. Pagkaing maraming mantika. Ang pagkain ng mga pagkain na maraming mantika at unhealthy fats ay maaaring magdulot ng high cholesterol at cardiovascular disease. Piliin ang masustansyang fats tulad ng olive oil. Pagkain ng maraming caffeine. Ang sobrang pagkain ng caffeine tulad ng maraming kape, energy drinks at tsaa ay maaaring makaapekto sa pagtulog at nagpapalala ng anxiety. Pampatamlay na pagkain. Iwasan ang pampatamlay na pagkain na nagdudulot ng biglang pagbagsak ng blood sugar. Ito ay maaaring makaapekto sa energy levels. Pagkain na mataas sa kolesterol. Ang mga pagkain na mataas sa kolesterol tulad ng mga organ meats at processed foods ay dapat iwasan para mapanatili ang kalusugan ng iyong puso. Paano sundan ang maayos na diet? Para sundan ang isang maayos na diet, importante ang tamang pagpaplano ng pagkain, pagkakaroon ng balanseng pagkain at regular na ehersisyo. Konsultahin ang iyong doktor o isang registered dietitian para sa personal na payo ukol dito. Ang tamang nutrisyon ay mahalaga para sa ating kalusugan, lalo na habang tayo tumatanda. Kaya tayo dapat maging responsable sa mga pagkain na ating ini-intake. Ito ay isa sa mga paraan para mas mapanatili natin ang kalusugan at kalidad ng buhay habang nagkakaroon tayo ng mas mataas na edad. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa makaragdagan pang tips sa kalusugan. Hanggang sa susunod na pagkikita mga ka-health, paalam!